Kumusta, mga kasaliksik? Sa napakalawak at misteryosong mundo natin, may mga lugar na tila hindi bahagi ng ating planeta. Mga tanawin na para bang hinugot mula sa ibang dimensyon. Mula sa isang kuweba sa Texas na tahanan ng milyon-milyong nilalang na lumilipad sa dilim, hanggang sa isang malaimpyernong pook sa Ethiopia, kung saan naglalabas ng lason ang mismong lupa. Samahan niyo ako sa pagtuklas ng 10 pinakahindi kapani-paniwalang natural wonder sa mundo. Kaya kung handa ka na, simulan na natin. Number 10. Ang buhay na yunggib ng Bracken. Isipin mo ito. Isang kuweba na may kakaibang kayamanan, hindi ng ginto o mga hiyas, kundi ng buhay mismo. Sa labas ng San Antonio, Texas, matatagpuan ang Bracken Cave, tahanan ng pinakamalaking kolonya ng paniki sa buong mundo. Sa tuwing dumarating ang tag-init, mahigit 20 milyong Mexican free-tailed bats ang nagsisiksikan sa kuweba, bumubuo ng isang kamangha-manghang eksena. Isipin mo ang eksenang ito. Habang lumulubog ang araw, ang madilim na kalangitan ay biglang napupuno ng isang malawak na alon ng milyon-milyong paniki, lumalabas sa kanilang lungga upang manghuli ng insekto. Para itong isang himala ng kalikasan, isang bagay na parang sa pelikula mo lang makikita. Ngunit hindi lang ito basta atraksyon para sa mahilig sa kakaiba. Ang Bracken Cave ay may napakahalagang papel sa ekosistema, lalo na sa agrikultura. Noong taong 2006, nadiskubre ng mga eksperto na ang mga paniking ito ay kumakain ng ton-toneladang peste gabi-gabi. Tumutulong sa mga magsasaka na mapanatili ang kanilang pananim nang walang matinding paggamit ng kemikal. Ang kanilang presensya ay parang isang natural na pest control na nagliligtas ng milyon-milyong dolyar sa industriya ng agrikultura. Sa kabila ng kanilang kahalagahan, patuloy na nanganganib ang kanilang tirahan dahil sa lumalawak na urbanisasyon. Kaya naman malaki ang papel ng Bat Conservation International sa pangangalaga sa lugar na ito. Kung gusto mong masaksihan ito ng personal, kailangan mong dumaan sa mahigpit na regulasyon dahil protektado ang kuweba. Pero kung mapalad kang makasali sa isang guided tour, asahan mong ito ang isa sa pinakamagagandang natural na tanawin na iyong makikita. Habang pinapanood mo ang milyon-milyong paniki na lumalabas sa kuweba sa napakagandang formation, para kang nakadalo sa isang concert ng kalikasan. Hindi tunog ng musika ang maririnig mo, kundi ang masiglang pagaspas ng libo-libong pakpak.
Number 9. Ang palaging umiinit na burol. Sa malalayong bahagi ng Northwest Territories sa Canada, may isang kakaibang lugar na parang bahagi ng ibang planeta, ang Smoking Hills. Hindi ito ordinaryong burol na natatakpan ng damo o puno, kundi isang hindi natatapos na palabas ng usok at apoy na nagmumula mismo sa lupa. Ang misteryosong tanawin na ito ay unang nadiskubre noong unang bahagi ng dekada 1800. Nang mapansin ni Irish explorer Captain Robert McClure ang nakakagulat na usok na bumabalot sa lugar. Isipin mo na lang ang reaksyon ng kanyang grupo. Siguradong iniisip nilang natagpuan nila ang bunganga ng isang bulkan. Ngunit hindi ito dahil sa bulkan, kundi sa kakaibang kemikal na taglay ng lupa. Sa ilalim ng mga batong ito ay mayaman sa sulfur at brown coal, dalawang sangkap na nagiging sanhi ng kusang pagliyab kapag nalantad sa hangin. Dahil sa natural na erosyon, patuloy na lumilitaw ang mga sangkap na ito, kaya nagiging walang tigil ang pagsiklab ng apoy sa ilalim ng lupa. Ang resulta? Isang kakaibang tanawin ng mga nagbabagang bato at makapal na usok na hindi napapatay ng ulan o niyebe. Kahit sa matinding lamig ng Arctic, ang lugar na ito ay may sariling init na hindi kailanman nawawala. Matagal nang alam ng mga katutubong Inuit ang tungkol sa Smoking Hills. Sa katunayan, ginagamit nila noon ang mga natural na nasusunog na bato bilang panggatong sa kanilang mga tirahan. Hanggang ngayon, ang malapit na bayan ng Paulatuk ay may pangalang nangangahulugan ng lugar ng uling. Patunay na ang mga sinaunang mamamayan ng lugar ay matagal nang nakakaalam ng sikreto ng mga nagbabagang burol na ito. Kahit pa ito ay nasa liblib na lugar, nananatili itong isang pambihirang tanawin na patuloy na namamangha sa mga modernong manlalakbay at siyentipiko. Number 8. Ang Kweba ng mga Pakpak. Isang gabi sa Texas. Habang ang karamihan sa mundo ay natutulog, may isang kakaibang pangyayari ang nagaganap. Isang napakalaking paglabas ng mga pakpak sa kalangitan. Sa Bracken Cave, matatagpuan ang pinakamalaking kolonya ng paniki sa buong mundo. Bawat tag-init, mahigit 20 milyong Mexican free-tailed bats ang nagtitipon sa kuweba, naghahanda para sa kanilang panggabing pangangaso. Isipin mo na lang, habang ang araw ay lumulubog, ang langit ay biglang nagkakaroon ng isang maitim na alon ng mga paniki. Sumasayaw sa ere habang lumalabas mula sa kanilang tahanan. Isa itong natural na palabas na halos hindi mo mapaniwalaang tunay. Ngunit higit pa sa kanilang nakakamanghang presensya, ang mga paniking ito ay may mahalagang papel sa ekosistema.
Noong taong 2006, nadiskubre ng mga eksperto na ang kolonya ng Bracken Cave ay kumakain ng ilang toneladang peste bawat gabi na tumutulong sa mga magsasaka na protektahan ang kanilang mga pananim nang hindi gumagamit ng masyadong pestisidyo. Ang natural na pest control na ito ay nakakatipid ng milyon-milyong dolyar sa industriya ng agrikultura at tumutulong sa pagpapanatili ng balanse sa kalikasan. Dahil sa kahalagahan ng Bracken Cave, mahigpit na pinoprotektahan ito ng Bat Conservation International upang tiyaking hindi ito masisira sa urbanisasyon. Sa kabila ng pagiging isang natural wonder, hindi ito madaling bisitahin. Kailangan ng espesyal na permit upang makapunta rito. Ngunit kung ikaw ay isa sa mga mapalad na makakakita sa paglabas ng mga paniki sa dapit na hapon, makikita mo ang isa sa pinakakamangha-manghang natural na fenomena sa mundo. Isang palabas na hindi gawa ng tao, kundi ng mismong kalikasan. Number 7. Ang lawa ng apoy at yelo. Sa pinakaibabang bahagi ng mundo, sa gitna ng nagyeyelong kalupaan ng Antarctica, nakatayo ang isang bagay na tila hindi dapat naroroon. Isang bulkan na hindi lang aktibo, kundi nagtatago rin ng isang kumukulong lawa ng lava. Ang Mount Erebus ay hindi lang basta isang bundok na natatakpan ng yelo. Ito ang pinakamalapit sa South Pole na aktibong bulkan sa buong mundo at may napakabihirang katangian. Ang isang permanenteng lava lake na kumukulo sa loob ng crater nito. Isipin mo na lang, habang ang temperatura sa paligid ay bumabagsak sa negatibong antas, sa loob ng bundok ay mayroong pulang-pulang kumukulong bato na umaabot sa mahigit 1,700 degrees Fahrenheit. Matagal nang pinagmamasdan ng mga siyentipiko ang bulkan na ito. Hindi lang dahil sa kakaibang kombinasyon ng yelo at apoy, kundi dahil sa misteryosong komposisyon ng kanyang lava. Ang Mount Erebus ay may sariling sistema ng bulkanismo na kakaiba sa halos lahat ng ibang bulkan sa mundo. Bukod pa rito, ang usok na lumalabas mula sa bunganga nito ay naglalaman ng mga kemikal na maaaring makatulong sa pag-unawa sa komposisyon ng mga planeta sa labas ng ating solar system. Sa madaling salita, ang pag-aaral sa bulkan na ito ay hindi lang tungkol sa ating mundo. Maaari rin itong magbigay ng sagot sa kung paano nabubuo ang mga celestial bodies sa malalayong bahagi ng kalawakan. Ngunit hindi lang agham ang nakaugnay sa Mount Erebus. Mayroon din itong isang malungkot na kasaysayan.
Noong taong 1979, isang eroplano ng Air New Zealand ang nag-crash sa bundok na ito dahil sa matinding whiteout na nagresulta sa trahedya. Lahat ng 279 na sakay nito ay nasawi. Ang pagbangga na ito ay isa sa pinakamatinding trahedya sa kasaysayan ng Antarctica. Hanggang ngayon, ang lugar ay nananatiling isang paalala ng kapangyarihan at panganib ng kalikasan. Sa kabila ng nakakatakot na imahe nito, ang Mount Erebus ay patuloy na nakakapukaw ng takot at paghanga sa mga siyentipiko, adventurer, at kahit mga ordinaryong tao na nabibighani sa kakaibang kombinasyon ng yelo at apoy sa isang sulok ng mundo na bihirang marating ng sinuman. Number 6. Ang pula at asul na salamin ng kalangitan. Kung may isang lugar sa mundo na literal na nagiging salamin ng langit, ito na iyon. Ang Salar de Uyuni sa Bolivia. Isang napakalawak na salt flat na may sukat na 4,200 square miles. Ito ang pinakamalaki sa buong mundo. Pero ang tunay na kabigha-bighani dito ay hindi lang ang puting asin na bumabalot sa lupa, kundi ang pambihirang transformasyon na nagaganap tuwing tag-ulan. Kapag bumagsak ang ulan, nababalot ng manipis na tubig ang buong disyerto, nagiging isang perpektong mirror na sumasalamin sa ulap, araw, at bituin sa kalangitan. Para kang naglalakad sa pagitan ng dalawang mundo. Isang surreal na lugar kung saan hindi mo na matukoy kung nasaan ang hangganan ng lupa at langit. Pero hindi lang ito isang natural na obra maestra. Ang Salar de Uyuni ay isa ring mahalagang bahagi ng ecosystem. Sa panahong basa ang disyerto, nagiging tahanan ito ng libu-libong pink flamingos na dumarayo rito upang magparami. Bukod pa rito, ang salt flat na ito ay may napakaraming mineral, kabilang ang lithium, isang mahalagang sangkap sa paggawa ng baterya para sa mga cellphone, laptop at electric cars. Kaya naman, sa ilalim ng napakagandang tanawing ito ay isang kayamanang maaaring magpatakbo ng modernong mundo. Hindi rin mawawala ang kakaibang mga istrukturang gawa ng tao dito. Isa sa pinakasikat ay ang Hotel Playa Blanca, isang hotel na literal na gawa sa asin. Ang sahig, dingding, pati mga mesa at upuan. Lahat ito ay purong asin na galing mismo sa disyerto. Bukod sa hotel, may mga isla rin sa loob ng Salar de Uyuni, kung saan matatagpuan ang napakalalaking cacti na nakatayo sa gitna ng walang hanggang puting asin. Ang kakaibang tanawin na ito ay isa sa mga dahilan kung bakit maraming turista ang dumadayo rito. Hindi lang para sa litrato kundi para maranasan ang isang hindi kapani-paniwalang likha ng kalikasan.
Isang lugar na parang nasa panaginip lang, kung saan ang mundo at ang kalangitan ay nagiging isa. Number 5. Ang alamat ng Matandang Lawa. Sa isang malayong sulok ng Tanzania, may isang lawa na hindi tulad ng ordinaryong anyong tubig. Ang Lake Natron ay tila isang landscape na hinugot mula sa isang alamat. Nakakamangha, pero kasabay nito ay nakakabahala rin. Ang tubig nito ay may kulay pula at tila isang nilagang sabaw ng kalikasan. Ngunit huwag kang magpapaloko sa kanyang nakakaengganyong itsura. Ito ay isa sa pinakamalalupit na lawa sa mundo. Ang kanyang tubig ay punong-puno ng natron at trona. Kaya naman ang pH level nito ay lampas 12. Isipin mo na lang, ang tubig ng lawa ay halos kasimbagsik ng bleach. At kaya nitong gawing parang bato ang anumang hayop na mahulog dito. Ngunit sa kabila ng pagiging halos makamandag nito, may mga nilalang na natutong mabuhay sa ilalim ng ganitong matinding kondisyon. Ang mga cyanobacteria sa lawa ay nagpo-produce ng matinding pigmentation, dahilan kung bakit nagiging matingkad na pula ang tubig nito. Ang mga microorganism na ito ay nagiging pagkain naman ng daan-daang libong flamingo na pumupunta rito tuwing panahon ng pagpaparami. Ang Lake Natron ay ang tanging pangunahing lugar sa buong mundo kung saan nangingitlog ang lesser flamingo. Kaya kahit mukhang isang lawa ng kamatayan ito para sa iba, para sa mga ibong ito, ito ay isang ligtas na kanlungan mula sa mga mandaragit. Ang kakaibang lawa na ito ay hindi lang naging inspirasyon ng maraming mananaliksik, kundi pati na rin ng mga artist at filmmaker. Isa na rito ang Disney, na ginamit ang tanawin ng Lake Natron bilang inspirasyon sa kanyang pelikula na The Crimson Wing, Mystery of the Flamingos. Ang kagandahan at panganib ng lawa ay nagsisilbing isang paalala na ang kalikasan ay maaaring maging marupok at mapanira. Pero kasabay nito, ito rin ay isang lugar ng paglikha at pagpapanatili ng buhay. Isa itong misteryosong bahagi ng mundo na patuloy na nagbabalot ng sarili sa hiwaga at kagandahan. Number 4. Ang Hagdanan ng Kalikasan. Sa bansang Turkey, may isang lugar na parang diretsong kinuha mula sa isang alamat, isang malakastilyong gawa sa purong puting bato, na tila bumaba mula sa langit. Ito ang Pamukkale, na sa salitang Turko ay nangangahulugang Cotton Castle. Isipin mo ang isang hagdanan ng mga natural na pool, pinaputi ng libo-libong taon ng mineral deposits mula sa mainit na tubig na umaagos mula sa ilalim ng lupa.
Habang ang sikat ng araw ay tumatama sa mga terrace na ito, ang tubig ay nagliliwanag sa iba't ibang kulay ng asul, na parang isang enchanted na palasyo na naliligo sa liwanag ng umaga. Ngunit hindi lang ito isang simpleng tanawin. Ito ay mayaman din sa kasaysayan. Sa tuktok ng Pamukkale, matatagpuan ang mga guho ng sinaunang lungsod ng Hierapolis, isang dating Romanong spa town. Ang mga sinaunang tao ay naniwala na ang mineral-rich na tubig dito ay may kakayahang magpagaling ng sakit. Kaya naman, noon pa man, dinarayo na ng mga tao ang lugar na ito upang maligo sa kanyang natural na hot springs. Umaasang gagaling sila mula sa kanilang karamdaman. Ang tubig sa Pamukkale ay mayaman sa calcium carbonate, na siyang dahilan kung bakit unti-unting nagkakaroon ng puting patong ang mga terrace sa paglipas ng panahon. Dahil sa kanyang kakaibang ganda, ang Pamukkale ay isa sa mga UNESCO World Heritage Sites at isa sa pinakasikat na destinasyon sa Turkey. Ngunit may kasamang responsibilidad ang kasikatan nito. Upang mapanatili ang kagandahan ng lugar, mahigpit na ipinagbabawal ang pagpasok ng mga tao sa ibang bahagi ng mga terrace. May mga designated na pool kung saan maaaring lumublob, ngunit hindi mo maaaring tapakan ang iba pang bahagi ng malakastilyong formation. Isa itong paalala na ang mga natural na himala ng mundo ay kailangang alagaan upang mas marami pang henerasyon ang makakita at makaranas ng kanilang mahikang kagandahan. Number 3, ang Katedral ng Yelong Marmol. Kung iniisip mong ang kagandahan ng isang katedral ay likha lamang ng kamay ng tao, maghanda kang humanga sa isang gawa ng kalikasan na hindi mo pa nakita noon, ang Marble Cathedral ng Chile. Matatagpuan ito sa gitna ng kristal na bughaw na tubig ng Lake General Carrera, isang napakalaking lawa na dumadaloy sa pagitan ng Chile at Argentina. Ang nakakamanghang rock formations na ito ay hindi minolde ng tao, kundi hinubog ng libo-libong taon ng alon at hangin, nililok ang marmol upang lumikha ng isang maze ng malalambot na hugis at kamangha-manghang kulay. Para kang pumapasok sa isang mundo ng pantasya, kung saan ang marmol ay tila natutunaw sa liwanag at ang tubig ay nagiging isang salamin ng kalangitan. Kapag sumakay ka sa isang bangka papunta sa loob ng mga kuweba, ang unang bagay na mapapansin mo ay kung paano ang tubig ay nagpapalit ng kulay mula sa matingkad na asul hanggang sa mala-esmeralda, sumasalamin sa bawat guhit ng bato sa paligid mo. Sa loob ng mga kuweba, tila naglalaro ang liwanag sa ibabaw ng marmol, gumuguhit ng mga pattern na parang gawa ng isang pintor.
Hindi mo maiiwasang mapaisip kung paano nilikha ng kalikasan ang isang bagay na kasing perpekto ng isang likhang sining. Ito ay isang paalala na ang kalikasan mismo ang pinakamagaling na iskultor at pintor ng lahat. Ngunit sa kabila ng kanyang kagandahan, ang Marble Cathedral ay hindi panghabang panahon. Dahil sa patuloy na paggalaw ng tubig at erosyon, unti-unting humihina ang kanyang pundasyon. Sa paglipas ng mga siglo, maaaring maglaho ang ilan sa mga katedral na ito at ang natitirang bahagi ay magbabago muli ayon sa dikta ng panahon. Kaya kung nais mong masaksihan ang mahiwagang obra maestra ng kalikasan, ngayon na ang tamang panahon upang gawin ito. Dahil tulad ng lahat ng bagay sa mundo, kahit ang pinakamagagandang likha ng kalikasan ay may hangganan din. Number 2. Ang salamin ng kalangitan. Isipin mo kung paano magiging itsura ng mundo kung walang hangganan ang kalangitan. Kung ang langit at lupa ay magkatulad, nagiging isa sa isang hindi kapani-paniwalang refleksyon ng isa't isa. Sa Bolivia, ang bagay na ito ay hindi lang haka-haka. Ito ay totoo. Ang Salar de Uyuni ay ang pinakamalaking salt flat sa mundo, na may lawak na mahigit 4,000 square miles. Ngunit hindi lang ito basta isang tuyong disyerto ng asin. Tuwing panahon ng tag-ulan, ang manipis na tubig na bumabalot dito ay nagiging isang perpektong salamin ng kalangitan. Lumilikha ng isang surreal na tanawin kung saan ang ulap, araw, at bituin ay tila lumulutang sa ibabaw ng lupa. Dito sa Salar de Uyuni, ang bawat hakbang mo ay parang isang paglalakad sa ere, habang ang mundo sa ilalim ng iyong paa ay nagiging eksaktong kopya ng mundo sa itaas. Ang visual na ilusyon na ito ay nakakaakit hindi lang sa mga turista kundi pati na rin sa mga filmmaker at photographer mula sa buong mundo. Isang simpleng balde ng tubig lamang ang kailangan upang mapanood mo ang isa sa pinakamisteryosong likha ng kalikasan. Habang papalubog ang araw, nagbabago ang kulay ng asin at tubig mula sa asul hanggang sa kulay rosas at kahel, hanggang sa ang gabi ay magdala ng walang hanggang bituin na tila lumulutang sa harap mo. Ngunit hindi lang ito isang magandang tanawin. Ito rin ay may mahalagang papel sa ating modernong mundo. Sa ilalim ng Salar de Uyuni ay ang isa sa pinakamalalaking deposito ng lithium sa mundo. Ang pangunahing sangkap sa paggawa ng mga baterya na ginagamit natin sa ating mga cellphone, laptop at electric cars. Isang lugar na parang mula sa ibang planeta, ngunit isang kayamanan din ng yaman ng lupa.
Ang Salar de Uyuni ay hindi lang isang magandang tanawin, kundi isang patunay na ang kalikasan ay may kakayahang paghaluin ang kagandahan at kahalagahan sa iisang lugar. Number 1. Ang nagliliyab na lambak ng kamatayan. Isipin mo ang isang lugar sa mundo kung saan ang lupa mismo ay tila humihinga ng apoy, kung saan ang hangin ay puno ng asupre at ang lupa ay nagliliyab sa ilalim ng araw. Ito ang Danakil Depression, isa sa pinakamainit at pinakamapanganib na lugar sa mundo. Matatagpuan ito sa Ethiopia, sa loob ng Afar Depression, at kilala bilang isang tunay na alien landscape. Isang kaharian ng kumukulong lawa ng asupre, makukulay na mineral deposits, at nagbabantang mga bulkan. Sa kabila ng tila imposibleng kondisyon ng lugar na ito, tinuturing pa rin itong isang natural wonder, isang patunay sa kapangyarihan at misteryo ng ating planeta. Nasa mahigit 300 talampakan sa ibaba ng sea level, ang Danakil Depression ay dating bahagi ng isang sinaunang dagat, kaya't maraming asin ang makikita sa paligid nito. Sa ilalim ng matinding init, umaabot ang temperatura rito sa 90 at 4 na degrees Fahrenheit. Ang tubig na natitira sa lugar ay nagiging makapal at nakakalasong kemikal, nag-iiwan ng mga surreal na kulay mula berde at dilaw hanggang pula at kahel. Ang pinakamagandang halimbawa nito ay ang Dallol, isang malaimpyernong bahagi ng Danakil na puno ng hydrothermal pools at naglalabas ng nakakalasong gas. Ang bawat hakbang sa lugar na ito ay delikado. Isang maling galaw at maaari kang mahulog sa isang kumukulong lawa ng asido. Sa kabila ng matinding kondisyon ng Danakil Depression, hindi ito ganap na walang buhay. Ang mga siyentipiko ay nakahanap ng kakaibang microbes na kayang mabuhay sa ganitong klaseng kapaligiran. Nagbibigay ng pag-asa na maaaring may mga ganitong uri ng buhay sa ibang planeta. Hindi lang ito isang tanawin ng paghanga, kundi isang lugar ng pag-aaral para sa mga astronomer at astrobiologist na nais maintindihan kung paano nabubuhay ang mga organismo sa matinding kondisyon. Isa itong patunay na kahit sa pinakamatinding lugar sa mundo, may kakayahan ng buhay na umangkop.